Ayan yung isa. Yun yung isa nasa ilalim, oh. Ang cute, diba? Hi guys! Welcome po sa Manalo Little Farm. For today's video, titignan po natin yung kambing. Nanganak na nga daw po.
Okay, so ulitin po. Welcome po kayo sa Manalo Little Farm! Sa wakas mga kabayan, nagbunga na rin ang ating inaantay. Si Marya mga kabayan ay nanganak na. Napakaswerte. Dalawa ang inanak. Mas maswerte pa sana tayo mga kabayan kung hindi namatay yung tatay nila na si Hercules. Pero wala tayong magagawa dyan mga kabayan. Ganyan talaga ang buhay farming. Nawala man yung isa, mayroon naman dalawang kapalit. Kaya yeah, mga kabayan,
Dalawa lang yata ang anak kasi sabi ng lolo ko.
papa-check natin kay Manalo Little Vlog.
Hindi ko kasi sure. Nakalimutan ko ang sabi ng lolo ko.
Bali ba, ibebenta ko na sana. Wala na kasing kapares eh. Hindi rin malaman kung buntis ba o hindi. Pero okay na rin na natin yung kambing. Ang akala din kasi ni Ama, eh, baka raw hindi buntis.
Sama ko. Titignan yung, yung ano ah, kambing. Tara.
Ayun na nga mga kabayan. Bali ang sabi ni Manalo Little Boy, dalawang lalaki daw. Dalawang barako ang kapalit ni Hercules.
No po. Tatay Mara. Ah, so, usok.
Yan na ang ating kulungan ng kambing. Parang bahay na rin ng tao.
Pagkain ng mga gani kong pagkain pala. Ito na te. Nakita ko na.
Bali susulyap lang ang ating vlogger. Nakasarado yung pinto eh.
Anak mo. Ayun, ba't iisa? Isa. Ito pala yung isa, oh. Ang cute niya. Hmm. Yan, pasilip na nga. Dalawa nga. Dalawa nga lang talaga.
Nilawan ko na. Ayan yung isa. Ayun yung isa nasa ilalim, oh. Ang cute, diba? Ha.
Yan mga kabayan, no? Dalawa. Dalawang pulang ulo. Lahing full blood ex pure breed.
Ayan, ang cute. Sigu panigurado pag lumaki ang full blood din yan. Tsaka barako.
Galit na galit yung ating mga Jack Russell sa kabilang kulungan mga kabayan, no?
Ay, umalis ito isa.
Nanlalambot pa yung mga paa ng anak ng kambing, oh.
You know. Nadede sa nanay niya. So, ayan, tahol ng tahol yung aso dito. Ito, baka abutin ako nanay. Ganyan ko lang mabidyo, hindi ko mabuksan dahil ako hindi ako marunong. Di pa makatayo tong, di pa makatayo tong isa. Yan, sayang, di pa makatayo. Pero yung isa, kayang-kaya na. Ang taba, oh. Taba ng ano, eh. Ay, Diyos ko, sinusungoy ang nanay. Oh. Ayun, oh, ang taba ng paa. Diyos ko po.
Yan, narinig nyo naman si Manalo Little Vlog, oh.
Pinky.
Ang tataba raw ng paa. Ibig sabihin, mana sa tatay.
Yan. Parang buntis pa. Ang taba pa ng tiyan. Akala lang pala. Ayan, ganda te. Ang cute ng mga baby niya kasi matakbo. Yan, nadede na silang dalawa. Hindi lang, kain lang. Ay, inom. <laughs> Inom lang pala. Ay, Diyos ko, pabo. Pabo, be, pabo. Yan. So, next natin is pabo. Tignan lang natin yung pabo. Diba? Pabo! Yeah. Yan, pabo.
Yan naman mga pabo yung pinalit natin dun sa ano, Siberian Husky.
Yan. Ito yung organic kong pagkain. Ay, nainom yung baby dyan. Tatlo lang. Isang manok.
Ipinalit natin para lalong may mas mapakinabangan tayo.
Ayan, napakita ko yung pabo ulitin natin dito. Kasi natahol yung aso, baka makalusot pa dun. Diba?
Ang gaganda mga kabayan, no?
Dede lang sila.
Tuloy ang pagdide. Nainom lang sila ng gatsa na nila, pampalakas yata nila. Bilhin niyo na guys. Charis, hindi ko lang alam kung binibenta. Ay, ay, ay. <laughs> Natutuwa siya eh. At eto namang aso dito, tahol ng tahol. By the way, kung gusto nyo bilhin, bilhin nyo na. Jack Russell.
Ba, bebe, wag mo muna ibenta yung Jack Russell natin.
Ay, naging, naging online seller na dito ko eh.
Malaki pakinabang yan sa farm.
<laughs> Parang nanunungay na yung baby niya. So, ate girl, ayun muna mga guys. Ayun muna yung papa. Ano ko dahil mag, magagabi na. Ayun, ginagawa na pala yung patag doon. Gagawin na kasi yung ano, tag sa mall yata. I guess. So, goodbye! Bye-bye, guys! Thank you for watching Manalo Little tag dito, vlog or farm. Mag-subscribe na din kayo dahil dahil malaking tulong yon sa amin. Maraming salamat sa panonood. And I thank you.